Hello mga nanay, nakita niyo ba yung video na yung babae, yung tatay nila umuwi na kasi baldado, umuwi na yung tatay nila kasi baldado, pero iniwanan sila noon ng tatay nila nang dahil sumama doon sa ibang babae, no? Pero binabas siya ng binabas nang dahil ang tiningnan lang kasi ng mga tao, yung ngayon lang yung nakikita sa picture na nandyan yung tatay at saka yung ano, yung nagdadakdak na anak nga na siya ang nag-alaga. Pero hindi nila tinitingnan in the past. Tingnan din natin ang past niya kung ano ang nangyari noong sila iniwanan ng kanyang tatay. Naranasan nila yan na pumunta ka ng eskwela, sa pagsasabihan ka na, oh, wala silang tatay, ganun ganon. Yung mga kapitbahay, naranasan nila yan. Naisip ba sa mga taong nangbabash, naisip ba nila noon ang hirap ng buhay ng, yung magkapatid na yan? Oo, nang dahil wala halimbawa walang kinakain, hindi naman yan inaiwanan na ano na tawag doon na mayaman sila. Si siyempre ang hinanakit, yung nagpalabas lang siya ng hinanakit talaga. Buti nga inalagaan pa. Kasi ganito kasi yan, pag tayo'y nag-aasawa na, pumasok tayo sa mga bagay-bagay na yan, hindi lang na magpaanak lang tayo, magpaanak, mag-anak lang tayo na mag-anak. So isipin rin natin na tayo, kung tayo'y magkaanak, ay responsibility natin na alagaan ang mga anak natin. O kung gusto mo pang lumandi, huwag ka munang magkaanak. O pagpatuli ka na, ano ba yung magpatuli? <laughs> Magpakapon ka na lang. Kasi ang nahihirapan nga ang mga bata, ang point ko talaga dito mga nanay, yung nakaraan, yung mga ang ano, yung damdamin ng mga bata nung iniwanan ng parent, ng ama, di ba? So yun po ang ano, dapat titingnan din yung ano na yan, hindi lang yung titingnan yung nasa actual na yan na nandyan yung tatay na baldado. Buti nga inaalagaan pa siya. Ay kasi kung ako yun, ewan ko lang. Nagpalabas lang naman siya ng saloobin niya, totoo naman talaga. At saka learning din yon sa mga ano, sa mga tatay na ganyan. Learning din yung sinasabi niya. Yung iba kasi ewan ko, kanya-kanya naman talaga tayo. So titingnan natin in the past, no? Isipin din natin ano kayang past, kasi nakikita niyo ba yan mga kananay na mayroong mga bata diyan na mga bata pa talaga iniiwanan ng ama at ina at hindi na binabalikan. 9 years old pa lang sila na nag-alaga sa kapatid nila. Nasaan na yung ama nila na sila ang may kagagawan sa ganyan? O di ba? So yun po, isipin din natin ng ganyan. Eh, binabas siya ng marami siyang binabas, minumura siya. Diyos ko mara. Hindi nila naisip, dapat tinitingnan nila ang past din, kung bakit nagkaganyan, bakit galit na galit. Oo, ako hindi ko naranasan yan, pero ano, naranasan ko na wala din akong ina nang dahil maagang nawala sa mundo ang ina ko. At nakikita ko yung mga iba dyan na mga bata na nahirapan talaga. Kasi pag magpaanak ka na magpag-anak, na hindi mo pala alam ang responsibility mo, na wala sa isip mo, hinampak ka. <laughs> Ang mahihirapan yung mga bata. Hindi nyo ba nakikita yan? Ako naawa ko sa mga bata na iniiwanan ng ama at ina. Kaya hinahayaan na lang. Na, tingnan, Diyos ko, ako parang kinukuyom talaga ang puso ko. Kahit noon pa man na wala pa akong anak, lalo na ngayon na may anak ako. Kaya yung ano ko talaga, yung Mateo ko, ay love na love ko talaga yan. Love na love namin ni Tim. Alagang-alaga talaga yan. Kaya gagawin namin ang lahat para lang talaga iparamdam namin sa anak namin na talagang mahal na mahal talaga namin siya. He is very important. Pag tayo'y makapangasawa ng AFAM or makapag-boyfriend ng AFAM, tapos dadalhin tayo sa bansa nila, kailangan talaga marunong tayong makisama. Kasi may nakita akong video, dinala siya sa bansa ng kanyang boyfriend. Tapos yung nanay ng boyfriend niya ay nagluluto at ano na, tinatawag na siya sa kwarto, pinipuntahan na siya, napunta na tayo sa ano, kakain na. Tapos, hindi siya kumain. Ang sabi niya, busog pa daw siya. Pero ang totoo, ayaw daw talaga niya ang ano, lasa ng karne nila doon. So, pag ganyan, dapat marunong tayong makisama. Huwag ka lang tumahimik ka na lang, walang explanation. O parang hindi naman ma-feel bad yung ano doon sa kabila. So, explain natin na hindi ko masyadong gusto ang ganito nang dahil, yun na nga, magkakaiba naman talaga yung gusto natin na pagkain. So, i-explain lang ba in a nice way parang maintindihan din nila. Kasi yun sila, nalilito yan sila. O bakit hindi siya, ano, hindi ba niya nagustuhan yung pagkain natin? Hindi ba niya tayo gusto? O, di ba? Pinakisamahan na nga tayo. Dapat din makisama din tayo at respeto rin. Dapat sana, pumunta na lang siya doon sa pagkainan. Tapos, respeto man lang, tikim-tikim ng konti. Dapat siya sasabihin niya ang totoo na in the nice way talaga na malambing na pagkasabi. Oo, tapos, yung boyfriend din niya, alam naman ng boyfriend siguro niya kasi matagal na sila eh, matagal na silang nagsasama eh, na alam naman ng boyfriend niya na ganyan ang pagkain sa Pilipinas. So, pero naman, maganda naman yung karne sa ibang bansa, mga nanay. Uy, mas malinis pa nga yung karne nila dito. Kasi sa atin nga, kumakain nga tayo yung mga nilalangaw ng ano doon, merkado natin noon, no? Noon yun ha, noon kasi nung nandoon pa ako, yung merkado nga natin doon, daming langaw, gumaganyan pa nga yung langaw, zzz, gumaganyan pang langaw. Ganyan-ganyan lang, no, parang lumilipad yung langaw. Tapos kumakain pa nga tayo ng ginamos, maraming langaw dyan, at saka yung tuyo, maraming langaw yan, walang takip-takip niyan. Oh, di ba? So, dapat talaga marunong tayo makisama kung nandoon na tayo. Kasi una talaga yan natin na ano gagawin, na marunong kang makisama. Kasi kung hindi ka marunong makisama, ay nako, iwan ko lang. Tapos yung pride mo, tumataas yung pride mo. Tapos yung pride na hindi kayo makaintindihan, ay nako, talagang gaganyan talaga yan mga kananay. So, kailangan talaga marunong tayong makisama, i-explain natin ng mabuti, ipaintindi natin sa kanila kung ano ang ayaw at gusto natin. Huwag masyado tayo mag-inarte. Oy, kasi nga, di naman tayo mayaman sa atin. Buti lang kung milyonarya tayo sa atin eh. Ganon din, kumakain din tayo ng ginamos. So, ganon yun. So, intindihin din natin ang feelings ng ibang tao.
Meron akong kakilala. Kakilala ko talaga. Na ang sabi niya sa akin, "Day, ihanap mo naman ako ng afam dyan, mapangasawa ko. Kahit na matandang matanda, kasi daw, basta makarating lang daw siya dito sa Amerika. Kasi pag mawala daw ang afam," so yun na nga ang habol niya. Kasi ang akala niya, pag makaasawa siya ng matanda at mawala, kung anong mayroon sa afam na yan, na matanda ay mapasa kanya lahat. Ay hindi ganon ka-easy. Hindi ganyan kadali. Pag makarating ka dito sa Amerika, makapangasawa ka ng matanda na, tapos may mga sakit-sakit pa yon, tapos pag halimbawa biglang nawala yan sa mundo, hindi pa nailagay yung, lalo na pag yung papers mo, hindi pa na-process, ganyan. Tapos yung pangalan mo ay wala talaga sa kanyang property or anong mayroon siya. Pag mawala yung matanda na yan, ay wala ka talagang makukuha. Lalo na dito sa state na tinitirahan ko. Pero hindi lahat kasi ang state dito ay pare-pareho ang law. Ang dito sa amin, dito sa tinitirahan ko, pag wala ang pangalan mo sa property na napangasawa mo, ay wala ka talaga. Pero meron ding state dito na automatic is like, automatic na pag-asawa ka, mapasayo yan. So, ang akala lang siguro niya, pag makapangasawa siya ng matanda, tapos kahit na daw alagaan niya, kung mawawala, ang habol niya, kung mawawala ay mapasa kanya lahat, ay hindi ganyan po. Pag yan ay mawawala sa mundo at wala ang pangalan mo doon, hanggap ka na lang ng hangin. O tapos halimbawa pag ako ang magbibigay, pinakilala ko, tapos ako magbibigay, ako pa ang masisi niyan sa huli. Kaya hindi talaga ako makisali sa mga ganyan. Kasi pag mag-asawa kasi tayo, no, huwag tayong ano, yung mayroon kang intensyon, yung mayroon kang hindi magandang intensyon, mayroon kang habol. Kailangan pag-asawahin mo kasi gusto mo siyang makasama sa buong buhay mo at gusto mo na kung sa bata pa, gusto mong maging ama ng mga anak. Kumbaga, magandang intention mo by the, ano ba, yung may basbas sa Panginoon, yung from the bottom of your heart. Kasi pag ganyan na may intention ka, ang habol mo, ang habol, <laughs> habol. Kaya sa request niya sa akin ay hindi ako umiimik talaga. Pero nasa ano lang naman kami, nasa online lang naman. Pero ang mukha ko, mga tananay, ay nakataas talaga yung kilay ko. Kasi hindi ako ganyan eh. Kailangan kasi honest ka. Pero pag ganyan na hindi ka honest, bahala ka dyan sa kinabuhi nimo. <laughs>